Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Bukas po o mamaya ay magbo-birthday na ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang kanyang wish, iniaalay sa sektor ng mga magsasaka. Pero kung ang isang farmers group ang tatanungin, ang hiling nila, sana tanggalin na ang utos ng Pangulo na price cap sa bigas. Alamin kung bakit sa ating Balitang A2Z.
Ano, ano?
Birthday wish, sir.
Ay, nako. Maging maayos na ang agrikultura.
Maisaayos ang sektor ng agrikultura. Ito ang hiling ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ika-66 na kaarawan bukas, September 13. Biro pa ng Pangulo na siya ring umuupong hepe ng Agriculture Department. Sana ay umayos na rin ang lagay ng panahon sa bansa.
Malaman na natin kung ano ba talaga ang weather, wet season ba o dry season, para naman matulungan natin yung mga farmer natin. Yun lamang naman ang aking panalangin pa rin hanggang ngayon.
Isa sa mga pangunahing programa ngayon ng pamahalaan ang paglalagay ng price ceiling sa bigas. At isang linggo nang ipatupad ito sa mga pamilihan, ayon sa Pangulo, maayos naman ang implementasyon nito. Gayun din ang pamamahagi ng 15,000 pesos na ayuda sa mga apektadong retailer.
We just had a meeting about that this morning, and so far the implementation and enforcement is going as well as we can expect. Nagkaroon naman ng effect na yung iba na ayaw magtinda muna ng kanilang bigas ay dahan-dahan lumalabas na dahil nakakasiguro sila na kahit papano meron silang matatanggap.
Muli namang nagpahayag ng suporta ang Metro Manila Council at MMDA sa naturang programa.
Una-una, ang ating consumers, syempre, ay naghahanap ng murang bigas. Pagdating naman po syempre sa mga rice retailers ay meron silang konting lugi na naranasan, ngunit sa tulong naman po ng national government at yung mga hakbang po ng LGU ay naibsan naman po ito.
Siguro po yung in terms of supply, ina-address naman po yan ng Department of Agriculture and DTI. On our end, dito po sa MMDA at ng mga Metro Manila Council, meron na rin po sila naman mga programa, meron nagbibigay ng financial din na tulong at meron din naman po na nagbabawas sa renta sa kanilang pampublikong markets.
Sa kabila nito, nananawagan ang Federation of Free Farmers na tanggalin na ang naturang price cap sa bigas. Ayon sa grupo, hindi ito epektibo sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa pamilihan. Katunayan, lugi pa nga raw rito ang mga magsasaka dahil nagsanhi ito ng pagbagsak sa presyo ng palay mula sa 23 hanggang 20 pesos kada kilo, abot na raw ito sa 17 pesos na lang.
Naglagay sila ng price ceiling Nalugi yung mga retailer, gumastos ang gobyerno para ayudahan sila, nalugi ang mga magsasaka, bumagsak ang presyo ng palay, wala naman nahuling hoarder o profiteer, no? At sa palagay namin, overall, hindi rin naman bumaba ang presyo ng bigas.